Ayan, good morning. Good morning mga ka-viewers natin dyan. Ayan, happy birthday po ni John Red ngayon. Na maligo may dagat.
Asis.
Ligot dagat nak no. Ayan. Si birthday ng anak ko ngayon mga kababayan. Mga tatlong taon na po siya. Punta kami ng dagat. Kami lang tatlo. Ayan. Yan at padagat muna tayo. Samahan po kami mga kababayan.
Puti mingawa. <laughs> Buwan mo buwan.
Lain po. <laughs> Kamera din.
Uli ang labo doy, hapdi ra.
<laughs> Gatigso.
Ay, pagdula ng kuan, puting gawa na.
Hmm. Mao na iyang trabaho. Ugoy balas ah. Tapos daan na ko ba.
Gani kuan bata.
Nama kay Elisan.
Ah, nagdala og ilisan.
Yan mga kababayan, at tapos na po ako magluto ng pansit at pa, ano na kami ngayon, patungo na kami ngayon sa dagat.
Kay kay sa nga baya manghod.
At birthday pala ni John Red ngayon mga kababayan. Ayan. Ah. Sige na. Na happy birthday. Na, na hinanda na namin yung mga dala namin mga kababayan. At sila Pare Darwin. Yung mga kapitbahay ko sa amin sa Bangkal. Ayan sila. Dito na po sila nakatira ngayon. Ayan. At yung sasakyan namin, oh, yun oh. Ayan. Ito po yung nirintahan natin na balsa.
Ya. Nara.
Ganda ng ano namin mga kababayan. Saka, sasakyan. Sasakyang pangdagat.
First Anaya!
Doon kami maliligo sa White Sand.
Asa kuyo dali diya diya.
Tubig. May misa kami mga kababayan. Yan. At paalis na kami.
Alam dahil si Joel og kuno isip.
Dito pag <laughs> At ito yung maguyod.
Pa isulod ra pud pa. Luisa pa isulod.
Maghihila.
Ay siya nayatag ang pasipay kay basig
Ito yung maghihila sa aming balsa. Ito. Yan, at paalis na kami. Kasi malayo pa yung liliguan namin. Doon sa may islet.
Dapat ang
Yan. At may mga tuna.
Oh, kinsa tong maligog dagat nga may bata, may tuna diri libre.
Ate ang pasipay.
Yan, uh, bibi.
Dua.
At yung naghihila sa amin mga babayan.
Dua.
Luisa ba?
Dua.
Pasipay ang mga bata. Di ba, sa kanang gamay.
Pagsuway lang ko, Brad. Bang. Bang. Nakoy tulungan Bisaya.
Dodong na namatay mo to?
Nakoy tinulungan. Ha?
Dodong, asa si Dodong?
Yo! Salamat po ko gahapon katong ano gahapon ay bata diana.
Bang!
Doon kami maligo ngayon. Doon oh.
Biyalan sa jao, biyalan tapi.
Ano, diyan lang kami sa dagat.
Red sun.
White sand kasi ma ano yun, ma ayaay. Hindi masyadong malalim ang dagat.
Hindi makada hindi makadaong yung bansa ah, bansa doon.
Oh. Hindi kami makaano doon, makapunta sa slit kasi hunas. Hunas karon, hunas.
Wala. Mababa ang tubig.
Oh, mababa. Diyan lang kami maliligo oh.
Low tide.
Ayan oh, yung mga na nakikita diyan. Diyan kami maligo, mga kababayan.
Hindi na ito pa, hindi na ito pamana ang daw. Ay mga na makapunta na ako.
Diyan at diyan lang kami mga kababayan maliligo. Ano, kita na yung buhangin.
Ano? Eh.
Doon sana kami maliligo kaso hindi makadaong yung ano doon, yung pambot. Babaw yung ah, tubig ngayon mga kababayan. At dyan, dito lang kami maliligo. At ang ganda ng panahon. Lang sarap maligo ngayon, hindi masyadong mainit. Yan oh. Yan.
Ano na bata.
At napakamabaw lang po dito mga kababayan. Ayan oh.
Maya
Kita na yung ano. At napakaganda ng ano namin kasi ano lang. Ayan, at
taob na, taob.
nakarating na kami.
Hindi sa ano asa tapit asa pupundok.
Ang ganda ng dito lang kami maligo ngayon mga kababayan. Nakita nyo, oh. Yan nakikita na parang puti ay buhangin na yan, yung white sand. Tapos dyan rin jab. Ah, pwede na siya maambag na kay mabor mo na.
Pwede na daw magumulong-mulong mga bata, oh.
Yan, dito sa gitna ng karagatan kami maliligo. <laughs> Sa gitna ng karagatan kami maliligo ngayon mga kababayan. Yan oh.
Ha?
Talagang nasa gitna kami maliligo ngayon.
Pera na, Bray.
Ito.
Pero yung mga parte na yan, dyan sa may mga bahay-bahay na yan, ay malalim na yan dyan. Kasi ano yan dyan, fisheries. Yung mga bangus. At dito, napaka mabaw lang. Ayan, oh, kita na yung mga ara, oh, pundo! Pre! Dito itatali yung ano namin. Dito itatali yung sasakyan namin, oh. At napakamura lang po nito mga babayan. Napakamura lang po ng arkila natin dito. Ah, limang daan lang po ito mga babayan. Ayan. Kasi kakilala ng pare ko yung may-ari nito. Kaya napakamura ng aming arkila nito. At kasya to kahit buong pamilya pa. Kahit buong pamilya pa ang isasakay dito mga kababayan ay napaka napaka ano mga kababayan, komportable talaga kahit isang. Uy! Ah, ligo naman ka na. Ayan si John Red. Ayan oh, safety po sa mga bata kasi napakamabaw lang. Ano, safety po sila sa mga safety po sila maligo dito. Nak!
Janrit.
Tara, diri mo. Dapat mo diri nak. O diri hali diri hali diri. Baklay. Ha? Uy, mabaw ra na diha. Sige na, diha lang ka. Ha? Daghan. Dali. <laughs> Ang saya ng mga kabataan. Napakasaya po. Yan. Dali. Dali diri. Ay. Mukos nga kilaw gani.
Tubigo sa tudong. Mao gyud mo ko sa
Kabalo na di ka, kabalo na di ka direk.
Balo na gyud ma'am.
Buhi na gid ka diri sa dagat. Yan.
Ayaw dong.
At ito yung bangus.
Sudlan mo na.
Sa ay siya ay tura.
Ayan, sahugan ko to ng pork ngayon.
Alam tama na sa
Ayan, yung pansit na niluto ko kanina mga kababayan at masarap yan. Ibang sarap niya.
Sarap yang pan.
Simple lang po yung handaan <laughs> mga kababayan.
Handaan pero mga kukuan ba yun eh.
<laughs> Well, simpleng handaan pero napakaganda ng ano namin.
Dito ra mo ayaw mo dikit diri sa kuan. Ana oh. Ah, Kuan na sa tunga yun na ka.
Yan, Sa gitna ng karagatan ba? Ang si pare oh.
Ay nagsaka-saka oy.
Yan. At naiwan namin yung asin. Hindi kami nakapagdala ng asin. At you know, yung kuha ni Jirik na kugita.
Alam kay na.
Kugitang maliit. Ayan, sin sugba na, giihaw na.
Gisugba na, gidaing na.
Yan. Ito lang po yung baon naming ulam. Yung isda, tsaka kilaw na bangos. Ito lang po yung nakayanan.
Wala na sa karpa, labi na ba?
At yan oh, yung laman ng tuyom at masarap.
Reg, dito, tanya dito ra mo pita sa ba? Ah. Sa mo dito kay hangir pang drum.
May talaba.
Lamig siya. Uy, suka.
<laughs> Yan. Nak, diri lang dapit nak. At may misa kami doon oh. Sus.
Ay pulo ko buka hindi sudan na din.
Ah, sundan na oy. Sa lima ra ka buok wa na. Isa ka buok na pa isa na nimo oy, isa ka tawo.
Ay. Ay may dagko ni.
Naglalog pa to eh. Naglalog pa.
Nak. Ah, na kabalay. Ah. Oh, tago-tago lang diya kay init pa.
Papa.
Hmm, sige.
Asa ang maldita la?
Lamisa.
Awa ko buyag sa kwan.
Ayan. Linaw ng panahon, napakaganda ng dagat.
Mao gani nga ingon ko ganiya nga mo arkila lang ta pareha ni kay
Walay balod. Ayan o, napakatahimik. Parang fish pond lang yung dagat ngayon mga kababayan, no? Ayan, napakatahimik. Ayan.
Baneng aya ko ni kuya.
Hindi pa na
Talabang presko mga kababayan, no? Kahit walang kahit walang suka, ayan, oh, pwede nang kainin.
hindi pa nakanos palengke.
Ay,
Mm. Sarap.
Nilo.
ay, huwag hasang.
Napakalaki ng mga laman. Mm. Ano?
Ito pag ukab mga kababayan, oh. Oh, ito na mga kababayan, oh.
Yan. Mm, dagko kay gunod.
Ah, ang laki kaibigan.
Dagko kay gunod. Na.
Tawag pa ako ani yung kunin kilo hospital.
Yung skilaw niyo. Dagkuwag unod oy, no?
Kaya sa mo tagting bulan pa niya.
Dagkuwag unod sisi oy.
Ting bulan eh, basta nagkuha ni ba?
Hirap lang buksan.
Dali dali rito, oh.
Dukdukon ni ah. Dukon na ron, dukdukon.
Pusa na nimo?
Pait na.
Ano, makaon na na.
John Red, no, no.
Ay mo, anang
Muna ko sa tanganan niya, butangan og kuan, butangan og tanduay, nagbigo ba? Nag-inom.
wala init.
Initing. Yan na po yung baon namin. Pero napakasarap kasi presko. Yan o yung talaba. Yan. Ulam. At saka pansit. Kinilaw na bangus. Yan, lahat doon.
Tawa Janrek. Janrek, kau mo ta, kau pansit.
Yan mga babayan. Napakasarap.
Na dito, toyo Janrek tagay Janrek.
May ihaw na bangus.
Patong din na siya sa lamesa ko dyan.
Suka, gamay, uh, wala, daog na ni.
Dagan dagan toy.
Yan mga babayan, no?
Ay lami tambok jud kay ni, gwapo jud kay.
Dambuhalang tuyom at napakasarap. Yan, no?
Uyugo na to ning pan. Pangon tanan tuno kana, mamatay na ron.
Patindaghana.
Iyugo na ron, iyugo.
Dami. Grabe mga babayan, no? Ang dami mga babayan. At malalaki pa. At napakasarap. Tinikman namin kanina, grabing sarapag yun.
Napakasarap. Grabe yung sarap ah.
Mo ni tirador <laughs> na pare Darwin. <laughs> Way pa sa Iloo na ni. Apay piyo oh, isugba.
Kini tagsara na kay mahuli ni.
Sa pangalan ani pre?
Isang taon isang
Ay Kasag.
isang ni mo kuan.
Ah.
Pero yun ako ni Sakara sa lalong na lalong.
Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan. <laughs> Ayan, kain muna kami mga kababayan. Ayan, kain kami ng tanghalian ngayon.
Fire.
At kami lang po. Ayan, kami lang po dito. Simpleng ano lang, simpleng handaan na po mga kababayan. At least masaya. Yun ang importante. Ayan. Yan po yung, yan po yung importante mga kababayan. Kahit hindi masyadong ano, basta importante, happy! Happy, happy, hey! Yan.
Diyan, ano na?
Kain, kain.
Kuha pa na plato. Unya naman ang cake niya na. Kaon sa kanon. Ito, salong yoyo. Salong yoyo.
Si mga kabataan.
Mag tan ano sa misa ba daga.
Ah, mo na diha. Kalipong dagaton, dagaton.
Palero ko ng toya, beng.
Kaya
Tuyog mo rin.
At napakalinaw ng tubig. Ano? Yan, magandang hapon mga kababayan. At kami pauwi na kasi hapon na po. La, di ka daog, koy! Di ka daog ka pambot, tatay! Ayan, pauwi na kami sa may pangpang. Driver ng Skukoy. Yan. Hinihila yung ano namin, balsa mga kababayan. Yan, hinihila.
Yan na, oy. Yan na, oy.
Tatay, bilhin gini ron. <laughs> Abti ka kasakay, oy. <laughs>